Kaya nga eh. Uwi ka na. Ano, joke lang.
Magandang gabi. Ito po, naglaga ako ng patatas.
Anong specialty mo sa ano? Warm horchata, ikaw specialty.
Sinamahan ko ng manok.
Tsaka yung chismis.
So, ayan po.
<laughs>
Ayan.
Barista.
Medyo mainit pa.
Ken, hi, kumusta?
So, ito. Para po ito sa aking mga alaga.
Okay naman. Si Ken talaga napakahusay. Ano specialty mo?
Ayan, tulad nito.
Matcha.
Nandito na, naghihintay.
Horchata. Favorite mo yung matcha.
Ayan, diba?
Yan, the best.
Nagsasampahan na. Hindi makapaghintay.
Talaga magaling ka. Tinuturo mo talaga sarili mo.
So, ayan po.
Joke lang, joke lang.
Ihiwain ko itong mga kamote.
Wala ako talaga gumawa ng matcha ni Ken.
Yan.
Tapos, kumusta?
Para ito yung kanilang hapunan. Hindi na makapaghintay.
Anong specialty mo ikaw naman? Siesta horchata. Pwede kami mag-order?
Medyo mainit pa.
Ano ba favorite mo?
So, ganito siya kalalaki.
Siesta.
Yan. Para yan sa kanila.
Siesta horchata para kay Paula. Ako naman, warm horchata.
So, ito po si Happy.
Warm horchata. Ano ba wini-wish niyo sa kay Paula or sa akin?
At ito naman po si Chippy, ang kanilang mother.
Ano ba wini-wish niyo? Ano ba may gusto kayong makatanggap ng regalo?
Yan. Sus yan, kamote.
Meron kayong Wow!
Ay, mamaya na. Baba muna po.
Wow! Grabe! Sa aking cellphone.
So, ito mabait yan, oh.
Joke lang.
Tahimik siya.
Happy anniversary natin.
Pag sinabi kong maghintay, maghihintay naman siya.
Thank you. Pwede bumati
Eh, makulit lang yung isa. Yung si Hopi, at saka si Mimi yung magkamuka.
Yes. Yeah. Ako mag sabay naman.
Hindi makapaghintay mga yun eh. Ito, nakakapaghintay siya kahit sabihan mo eh.
Yes. Thank you so much. Kami dalawa. Malamang, ipagkami anniversary namin.
Diba? So, ayan po.
Anniversary. Oo.
So, ayan po, bali, dalawa ang binili kong kamote.
Ano, naalala mo ng birthday namin?
Dalawa. So, ito yung isa nahiwa na.
Punta tayo kain ng
Ay! Natumba. <laughs> Sorry, natumba. So, ayan po, ito yung isa.
nagulat ako.
Nahiwa ko na.
Nagulat ako.
Yung isa po, hiwain pa lang.
Ganyan lang talaga sumayaw. Lang to, no, yung simula hanggang matapos yung ending.
Ito po yung manok.
So, pakita natin yung gallery.
Wow, sana all manok.
Wow! Birthday surprise hug ni Paula. So, papunta kayo dito sa Siesta Horchata.
Hihimay-himayin natin yan para samahan yung kanilang kamote.
Makikita niyo po yung exhibit with the bar.
Diba, baby Chippy?
Thank you so much, Bea, for saying yes and collaborating with Fiesta.
Behave lang yung Chippy, oh. Mainit po.
She's super good. Ito yung mga greetings for Ryan.
Mainit po yan.
Yeah, greetings. Yeah, parang Yeah, happy birthday.
Happy birthday!
Yeah. Ang gwapo mo sa personal.
Mainit pa po.
Joke lang, wala pala. Pakita natin unang picture.
Wait lang po, bebe. Wait lang. Chippy, later.
Bakit may Coke? Kasi Mexicola?
Later po.
It's just really, ano, parang celebration.
Ah, parang
Na. Eh, binalik ko na sa pinaglagaan ko na ano, ng manok.
I believe everyone. Thank you very much for joining me in this celebration.
So, lalagyan natin ng sabaw, tapos dudurugin para kahit papaano po, ay ano ito, hindi ganong katigas, di ba?
So it's another year, and I'm really thankful to God another year. And I really hope up until next birthday, sama pa rin tayo.
So, muli ito po ay kamote and then chicken.
So, guys, maraming maraming salamat today. Sana store na yun, nagkaroon ng sariling the anniversary of Ryan and Paula.
Yan na, kumakain na po sila.
So don't forget, if you have any events, if you want to celebrate anything, Siesta is open for
Di ba? Kain sila.
any event that you want. Wait.
Sabi ko si audience, kaya mo yun.
Kamote with chicken. Yan po, medyo madilim lang.
Alright, so again, thank you guys for, yun na lang. So thank you guys. And if you have any celebration, any events, please feel free. Itong Fiesta will be open.